Meron pong statement dati etong si Larry Gadon. Ang sabi niya, gustong-gusto niyang makita na magkalaban etong si Sara Duterte at si Attorney Leni Robredo. Dahil sigurado daw siya, sinisigurado daw niya na hindi uobra etong si Sara Duterte kay Attorney Leni Robredo. Si Gadon po ay kilala bilang Marcos loyalist. So totoo kaya na posibleng suportahan ng mga Marcos loyalist nga si Attorney Leni Robredo sakaling ito ay tumakbo uli sa pagkapresidente sa 2028? Ang sabi ng ilang political expert, yan ay posible. Meron daw posibilidad. Naandon yung posibilidad. Naandon yung possibility na suportahan nga ng mga Marcos si Attorney Leni Robredo. Good luck. <laughs> Good luck sa mga DDS. Ang tanong kasi, mangyayari ba talaga yan? Kasi nga po, nakabinbin ang impeachment trial at mukhang sabihin na natin na hindi nga makonvict ng tuluyan itong si Sara Duterte. Pero paano naman po ang husga ng taong bayan? Kasi nga talagang sasambulat ang napakatibay na ebidensya laban kay Sara Duterte. Yun po ang sa tingin ko ay kinatatakutan din netong mga Duterte nga. Masaklap, pero mukhang magkakatotoo ito. Yun lang, sabi ng ilang loyalista, posible rin naman daw na meron talagang kandidato na i-endorso ang nasa Malacanang. At ang malaking katanungan dyan, kung hindi si House Speaker Romualdez, kung nakikita nila na mukhang hindi kayang labanan ng isang Romualdez ang isang Sara Duterte, sino kaya?